Hi guys! For today's video guys, kung wala kay papel gunitan, ayaw pagsilos-silos kay wa kay karapatan. Ay wa guys, ay nagsakit ra akong ulo ba. Ingon pa bitaw sila no, mangandoy naman lang gani ka, dapat daw ang lubos-lubosin mo na. Pero sa gud guys, mangandoy na gani ta no, magsakit man pud atong ulo, kita man hinuoy ma-pressure ba. Bitaw guys, ay naa ta karon gihapon sa Asian Grocery Market diri sa Battle Creek, Michigan guys. Dili man tanan mga items nga mga Filipino product nga atong gusto unta paliton naa diri pero sa unta man mao ra may natua diri nga area, so kani lang sa at least di ba naa. So mo ni guys, naa tay mga frozen products diri pero di bayot akong tingog murag yung kanding nga gibitok. Nagyawyaw gid ni siya guys, pero ako na lang yung gi-mute guys kay naa may kusog kay music guys sa background, so basig ma-copyright na pud ta. Imbis wa pa tay violation, magka-violation na hinuon ta. Unya mao lagi ni guys, mga products nga iyang gipakita sa atoa, so makaingon pud tag halang ang presyo, pero human daw ang issue kang Elias ug katong sa iyang manager ug sa iyang ka-live-in. Unsa na pud diay itong laing issue karon nga ingon nila si Fyang ug si Pokwang? Wa ko gets unsa diay to, unsay naa nila? Bayot kay di man ta kay tantong marites bayot, diri ana lang ta mag-focus yot sa akong pagpang-grocery yot. Nya iyot kay langas man kaayo nag-video yot, hala tabangi ko ninyo para kitang tanan mga lipong magtan-aw yot. Okay. So kamo na'y bahala yot, kamo na'y mag-adjust yot kay grabe gyud ni yot. Taas pa kaya akong i-voice over na yot kay 5 minutes man iyang video yot, hapit man ni mag 6 minutes yot. Nya ako na lang ipangkat unta na yot, pero sayang man gud yot kay naay mga kuan man, naay quality video, pero gusto gyud ko nga mga lipong taong tanan diri ang magtan-aw yot. Unya yot, laban. Laban Japan gihapon. So karon yot, akong background diri karon yot na manok nagpugtak yot. Nagputak-putak yot kay nangitag itloganan yot, paitloganan na ninyo yot. Unya karon paminawa na ninyo ng manok yot. Ang manok na mag voice over ani sunod yot. Magkuan na ni siya yot. Unya kay mao na ni yot. Naa ta sa mga isdaan yot. Mo yot, wa koy ika kuan. Wa koy ika istorya yot, wa koy daghang naglibog ko yot unsaon ako mag-istorya yot ay. Basta yot, ata diri sa Asian market yot. Kung gusto mo mamalit yot, kung naa mo sa Michigan, kung aha man mo na nabutang diri sa USA yot. Daa man tingali kuan yot, man sila mga delivery delivery yot, man sila online shop yot nga mo deliver dayon yot on time yot. Basta di lang kay kalayo yot, dali ra kay moabot yot. Dili parehas sa Pilipinas yot, maabdan pag kuan 50-50 yot.
Na ano bitaw yot, nakoy chika yot, nakahinumdom nako. Kato bang kuan, katong nag-visit diri sa Pilipinas akong uyab yot. Nag-order ko sa kuan yot, nag online shopping ta yot, tapos kay iya man pud kong gisugo yot nga mag-online shopping lagi, gipangutana ko niya kan unsa daw orasa moabot or unsa daw adlaw moabot daw yot. Nga ang katong akong gi-order, ingon ko nga dili pa man na siya moabot dayon karon nga kuan, karon nga semana, sulod pa na siya nga semana, mo duhaon na tingali ka semana. Na-shock siya yot kay ngano daw ingon ana kadugay ang kuan yot, shipment yot. Kay sa ilaha daw yot mga 2 to 3 days ra daw yot. Nya kung mga pagkaon daw pod ang i-deliver yot, dali ra pud gyud daw yot. Nya ni kanang dili daw mga lanay pud daw ang ilahang kuan, ni mga ice cream ice cream, kay nagpa-deliver man pud mi atog ice cream yot. Basta yot, nagpa-deliver mi yot ba. Unya na lanay man hinuon yot, natunaw kay init ba gyud kay sa Pilipinas yot, no. Pagkatunaw sa ice cream, pag open niya, "Hoy," ana siya nga i-freezer lang ta ni ug balik, kay hinuon siya yot, di makasabot ra man gyud pud siya yot kay di man siya istrikto. Sabtan na niya nga grabe ka humid sa ato ang palibot diri sa Pilipinas during pa tong pagbisita niya yot, nga grabe gyud to kainit ato nga panahon yot oy. Nya mo to yot, ning ana siya nga next time no, magkuan ta, magpalit ta, magpalit na lang ta atong cooler bitaw nga kuanan nga mo kuan ba, mo preserve sa mga frozen products. Ingon ko nga ikaw bahala kay imo man ang kwarta gamiton. Nga ana siya nga dili, ato man ning kwarta, di naman ato ay. So ang iyang kwarta ako na yot ba, wa pa may papel yot. Nya okay ra na yot. Nya during pud ato nga time yot, kay di daw siya gusto nga maulawan daw kuno ko yot ba, nga hinidog mag-grocery mi yot, nga magsige daw kuno kog ask og money sa iya yot. Ako gipakuan sa iyang mga cards yot, sa ako tanan yot. Nya okay ra na yot oy, basta ang importante buhi tang tanan yot. Importante yot, palit tag Bombay diri ayot. Ganahan ra pod ba ko sa Bombay diri ayot o nagagmay na dagko sa Asian market ba, lami pud oy. Lami pong mga presyo ba. Nya I hope mo enjoy ra ninyo yot kay nangalipong.